Gano'n pa alaga.
Taas mga ulit, tapos mayroon siyang problema, no? Ubo lang siya, sumakit na yung ano niya, hips niya. Dalawa dito, lima itaas, ang kabila. Ito normal, ito abnormal. <laughs> Ito na, kailangan natin problema, so kailangan natin ng ano, evaluation na natin maigi. Ito, kailangan natin relax. Connect kasi yan sa brain mo, kaya kailangan natin pati ulo, ikukunik natin. Isipin mo, ububo ka lang, nagkaroon na ng dislocation or problema dito. Relax, lambutan mo lang. Kairo muna kita. Kasi connected din sa brain. Isang kusinero. Oh, ano? Sabi, oh. Ang dami tunog. Isang kusinero. Oh, ano? Ang dami, no? Sus. Ang daming ano? Compression.
Hangin siguro yan.
Di ano sa buto.
Buto.
Misalignment, oo. Grabe tunog. Relax. Relax. Exhale lang. Yan. Sakit. Pantay pa naman. Tigas ng katawan mo. Grabe ito pag ina-evaluate, complete evaluation. Hindi mo mabibin. Sabihin mo kung may pain, ha? Okay. Taas mo nga ulit. Pantay, pantay. Sakit pa rin? Sakit pa rin? Sige. Ano pakiramdam? Ba, taas? Kabila? Oh, taas, taas, sige pa. Masakit na?
No.
Masakit pa rin?
Oh, dito.
Sige, sige. Side view, side view. Saka natin i-massage. Relax. Lambutan mo lang. Urong konti, konti.
Tayo. Baba mo. Sundan mo lang ano. Lambutan mo lang. Huwag kang lumaban. Relax. Dami. Grabe. Ano, pakiramdam? Daming compression, no? Tunog, hanggang gitna, tumutunog. Tigas, no? Yan mo lang. Urong pa konti pa. Relax, lambutan mo lang. Ito yung problema, ha? Hindi ko maitaas mo. Ay, maitaas mo siya, pero masakit. Lahat mo nga. Diba? Anong ba nakiramdam?
Oo, okay na.
Ha?
Oo.
Wala na?
Oo.
Nawala na yung pain? Eh, totoo.
Oo.
Na, grabeng lagatok nun eh.
Nawala na yung pain?
Oo, masakit, ha?
Nawala na yung pain.
Nung pag ano mo kanina, yung grabe.
Dito, pantay mo.
Tumunog talaga eh.
Sige, pantay, itaas mo. Wala na?
Wala na.
Wala na ang pain? Todo mo, todo mo.
Oo. Wala na.
<laughs>
Ganun lang, simple, ha? <laughs> Wala pang healing massage yan. Chiro pag ginagamit ko, Chiro. Ayan, di ba? Oh. Wala. Naramdaman ka konti?
Wala na eh.
Wala na? O di, tigilan natin. <laughs> Hindi na natin yung massage. Hindi kailangan natin massage yun. Kaya ang purpose ng massage naman, para ma-maintain yung ano mo, mabalik sa lahat tamang ano natin, yung muscle. Pero mostly okay na yan. Pero mali yung chiro lang, chiro lang. Kailangan combination. Healing massage. Hindi mo abutin ng ilang session, 10 session.
Kabila, lipat ka. Ulo mo. Ito nakapanood natin sa kabila. Okay, side view, side view. Okay na siya. Wala na yung pain sa kanyang puwitan. Ito yun, di ba? Relax, lambot. Relax, lambutan mo lang. Okay, ayun pa rin kabila. Dagdag yan, ano yan. Okay. Itaas mo nga ulit. Wala na. Sige, pantay mo. Dito to. Pantay, taas mo to. Baba mo to. Baba mo to. May pain? Wala na? May konti? O? Ha?
Sakit.
Ah, dito na ang sakit. Wala na sa puwit. Good news. <laughs> Puwit na lang. Ah, ito, okay na yan ha. Sige, off mo na siya. Off muna, off muna.
Dito na.
Ah. Okay na, good health na. Anong pakiramdam, kuya? Okay na, wala na yung hip mo. Wala na ang sakit sa hip niya. Dito yung sakit niya, guys. Kasi nung umubo siya, biglang parang may sumakit. Nahirapan siya maglakad. Hindi niya maitaas. Evaluate namin. Thank you guys sa Hilot Wellness TV channel. At Hilot Wellness. Okay.